Murag ingon nga sangit.
Wa di.
Aw, lain na.
Lain.
Kato sa taan. Dako.
Oh, dako.
<laughs> Meron pala mga fishing, may huli daw.
Iba ano eh kay sunod pa na Sunod pa sang lubot.
Oh, dako bitaw. Na. Na.
Sunod sang lubot.
Ay sasa na.
Ito kay wa may plus.
Luag mo no. Duha na ka nylon.
Iba ano eh.
Ay, ra lumambod sa kuha no.
Lang kula sunod mas ang lubot.
Dako na mga fishing. <laughs> Yun, what's up, what's up mga fishing. Good morning. Good morning, good afternoon, and good evening. Sana magsuksulukan ng mundo. Yung umaga mga fishing, papunta naman tayo sa ilog para magpandaw sa ating kawil. Bumalik na naman kami dito sa Hindang mga fishing. Ito, poste ng kuryente mga fishing. Oh. Diyan mga fishing, sa bundok na yan, ang likod niyan, yan na ang Hindang Cave. Bawat pag magana kami ng kawil dito mga fishing, makikita kami ng mga unggoy dyan banda. Oh. Kasi yan ang Hindang Cave mga kapising. Yung kinanaan namin ng kawil, likod ng Hindang Cave. Sana ngayon, meron na naman mga kapising. Dito natin nakuha yung 5 kilo na kasili mga kapising. Dito sa spot na puntahan natin ngayon. Yun, ulitin ko, magandang umaga po sa inyo lahat. Saan man kasuksulukan ng mundo. Maraming salamat mga kapising sa patuloy na pagsuporta nyo sa amin, sa pag-follow, sa pag-like at saka sa pag-share at sa pagtiyagang manood ng aming mga upload na videos. Yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana may blessing na naman tayo ngayong umaga. Dahil pangalawang araw na natin dito mga kapising sa pagpandaw ng kawil. Kahapon zero tayo. Tapos ngayon, pag wala na naman ngayon, uwi na mga kapising. Kasi wala nang pain. Kahapon bumili na lang ako ng tilapia kahapon doon sa fish pan. Yun ang pinain namin. Pero ngayon pag wala na naman, walang swerte, uwi na. Balik na naman sa sunod. Okay. Sana, abang-abang na lang mga fishing. Sana meron, may huli. Budyon mga fishing. Oh. Yun ang bulaklak na kulay puti. Budyon yan. Gamot sa sakit ng tiyan. Ilaga lang tapos inumin ang tubig. Ito. Oh. Ano. Okay. Si Peter doon na una na. Tuloy tayo sa ilog mga kapising. Dito ko yung nakuha ang 5 kilos na kasili mga kapising dito sa area na to. 5 kilos at hindi na yun nasundan mga kapising. Nagkana kami ulit dito pero hindi na nasundan. Sana ngayon meron. <laughs> Sana lang. Sana lang. Ha? Luwag. May maliit na post din dito mga fishing. Diyan ko yung nakuha mga fishing. 5 kilos dito mga fishing. Dito ko yung nakuha. Mga luwag, maluwag daw mga nylon.
Pain. Balikan lang yan mga pising, sumabit na naman. Mamaya na yan. Lagi. Kasili?
Pulo agawan da na man di ay.
Kazat.
Lagi. Dako ba?
Mao nag imong ingon nga nasangit.
Unsa may sunod ho?
Mo nag ingon nga sangit.
Wa ma di.
Wala ina.
Lain.
Kato sa kataan. Dako.
Ah, dako.
<laughs> Meron pala mga pising, may huli daw.
Iba ano eh kay sunod.
Oh, dako bitaw. Na.
Sunod pa sang lubot.
Na.
Sunod sang lubot.
Ay sasa na.
Ito kay wa may plus.
Luag mo no. Duha na ka nylon.
Iba ano eh.
Ay, ra lumambod sa kuano.
Lang kulah sunod mas ang lubot.
Dako na mga pising. <laughs> Eh, swerte arang giadjog.
Kuratan lagi na kay kug dakong has ba.
Ha?
<laughs> Dili sang lubot.
Gulat daw. Luag mo nag-ingon.
Ang luwag man kadyo. Pagira na ang luwag ang muka unsa diha na mo sang lubot.
Gulat siya mga pising. Akala niya kasi mga pising wala kasi maluwag ang nylon.
Kay ingon lagi ko dako ang mananap.
Buti hindi siya nakawala mga pising. Oh, grabe itong pinuputan ng kawayan mga pising.
Ano, eh.
Oh.
Sus. Malisang ko eh. <laughs> Pwede malisang nga diha na masang lubot.
<laughs> Ay, di dyan sa kabuhi ng kilid mo din ah. Natulid na rabag taga do awa di ay. Arang pulputa dyan sa bagakay. Oy,
Dito na nagapo ilaw. Wala.
<laughs> swerte. Wala na mga pising, wala mga pising, nawalan kami ng pag-asa kasi nakailang kawil ng napando namin. Pero meron.
Kurog.
Totoo pala talaga ang sabihan mga pising, pag may mga kawil pa, wag ka mawala ng pag-asa. <laughs> Isang kawil, may buhay pa yung pain.
Ay, ha, samad.
Yan. Oh, Pinanaan eh.
Pinagbasan man na. Pinanaan.
Pana to, pana. Yan oh. Pana mga kapising oh.
Grabe rin. Nakuan kaga bitaw.
Hapit na lagi. Kiri man kapulupot man saan eh. Padong na jud tanim kabuhi. Grabe talaga mga pising oh.
Pero na po siya.
No, nanghina na.
Kuratan ho.
<laughs> Grabe mga pulupot eh. Grabe, oh. Tingnan nyo naman mga pising oh. Kung maliit na nylon itong ginamit namin mga pising, siguro wala na. Katakas na to, putol na itong nylon na to mga pising. Tingnan nyo naman ginawa niya oh. Tingnan nyo yung kawayan oh. Sangan kawayan. Grabe oh. Eh, salamat Lord. Blessing.
Last keeper pa daw.
Buhi pa kadyo eh. Awa man di sa kaon sa taga, wa man di nabawag og taga. Wa sa kaon sa taga, wa katulid. Tingis. Eh, swerte. <laughs> Mga nasa tatlo, kwatro, mga nasa 3 kilo na ito mga kapising sa tingin ko nito mga nasa 3 kilo <laughs> kulbaan.
Ba lagi. Lubot.
Gulat Peter. Hindi kasi ako naka-video mga kapising kasi sabi niya maluwag nylon. Kaya hindi ako nag-video.
Saan diha naman sa lubot eh manang
Sumunod. Pag tanggal sa tali mga fishing ngayon, sumunod na.
Sunod na sa
Anak ko ang tag di medyo makabuhi. Sus, og maliit na nylon talaga to mga fishing, wala. Putol. Lalo na pag ang steel wire mga fishing, kasi may gumamit din ako ng steel wire mga fishing siguro. Pag steel wire to, putol din to. Katakas to mga fishing to. Gumamit din kasi ako ng steel wire. You know, to. Yan oh. Kung ito ang nakakuha niyo ng mga fishing, sigurado makakatakas na to.
Awa na, putol na na kay lukot-lukot naman.
Maputol. Lord, salamat. Salamat sa blessing. Good size na to mga kabising. Mga nasa 3. 3 kilo na to. Laki na. Hindi naman to maliit.
<laughs> Ano lagi paglisang.
<laughs> Gulat si Peter mga kabising. Kinabahan siya kasi bigla daw sumunod sa kanya.
Ah, luagan kadyo. <laughs> Diha na lubot, sundot naman sang lubot.
Sumundot Sumunod sa kanyang puwet mga kabising. Kala niya kasi walang huli kasi maluwag nylon. Yan. Oh.
Luag kadyo kadyo. Duol naman di ay manang luag na.
Tingnan niyo naman mga kapising, oh.
Diha na.
Armabuan naman kadyo.
Tunga na diha dapat ibabaw di ay.
Napupos na jud hapit oh. Tingnan mo, mahaba to mga pising oh. Tatlong di pa to, apat. Na di pa tong nylon. Oh.
Dito sa ilawom ba?
Ito na lang natira oh.
Nagtunga na sa plane ini.
Naglutaw na lagi ni. Kani og kani jang gipuluputan kung nakasangit pa ni sa dakong punuan.
Wala.
Wala. Di pero di gihapon malidali ni. Naputol. Pero wala na tong nylon na to mga pising.
Katagtugan. Asan tuhugon eh.
Mas para na. Okay, thank you Lord. Salamat sa blessing. Salamat na sa panibagong huli ngayong <laughs> buwan ng September.
Di pa kawag laom lagi.
Pero wala na mga pising kanina. <laughs> Nawala na akong pag-asa mga pising. Nanghina na ako kasi kala ko talaga kasi walang huli kasi nakailang kawil na kami. Ano lang natirang kawil? Isa, dalawa, apat. Apat na kawil na lang.
Sa duha tulo apat.
Okay, thank you Lord. Tingnan nyo naman ginawa ng mga pising. Oh. Kung maliit na nylon saka maliit na kawil, wala, putol. Grabe oh.
Na.
Grabe ang ginawa ng mga pising oh.
Ula, putol dengan ni Hala, madyo kay nalamburan.
Ay, putol eh. Sus, putol na pala mga kapising oh.
<laughs> Madyo kay nalamburan pa diri taga na wa nagwa na nagawit sa taga.
<laughs> Ang kawil na lang napulputan sa nylon mga pising ito putol na oh.
Madyo kay <laughs> bubod ang nylon diri taga.
Sus, pastilan putol na pala mga pising oh.
Sus, lagi. Kiri na lamay na.
<laughs> Grabe talaga ang kawil, ang kasili mga pising, napakalakas.
Na wa nay kuan ri oh.
Kuha na lagi, putol na lagi, wala tagad.
<laughs> Madyo kay kinahektan ang taga.
Madyo ka na. Buti na lang na puluputan ang kawil sa nylon mga pising. Kung wala ito, putol na. Dito ang taga, ito nilubid mga pising oh, ayan oh.
Pastilan, grabe talaga, putol na.
Tapos lagi gani kay na.
Swerte talaga. <laughs> Lord, salamat, swerte pa rin talaga. Buti na lang nakapulupot pa talaga siya sa ang nylon sa kawil mga pising.
Ay kuan na no.
Oh, yun, no? Wala na talaga, putol na.
Pus. Ah, mura pug nahikot lagi diri ah.
Ang tali laging sakto. Kuha sa tugan, kay basig oh, wala po ni basig wa na ra kay magunita na ba?
Nga wa na, wa putol na, taga na naman na.
Taga na ra ba man na? Kuha sa tugan. Hindi na ng mga pising, oh. Wala na, putol na. Wala na, naputol na oh. Buti lang na. Putol na. Putol na ang nylon. Okay.